Ayan, hello, hello, hello mga kapangarap. Hello world, hello Philippines! Good morning, good morning sa ating lahat mga kapangarap. Kumusta po ang tulog natin? Ayan, nakatulog naman po ba tayo ng mapayapa at masigla? Ay, mapayapa at... Hello nak, good morning. Ayan, nakita niyo naman po ang aking background. May isang babae <laughs> na hindi pa awat. Walang takot na managa ng managa ng mga <laughs> damo. Nangin ko sa salamin ko. Ayan, tingnan niyo naman po ang aking kapaligiran. Ayan, good morning.
Good morning.
Itsura mo anak ko. <laughs> Ayan. Yan mga kapangarap, kami po ay nasa likuran ng aming bahay at ang aming pwesto ng aking sister. Pinalilinis ko po ang likod para magamit yung pwesto, para pahingahan, ganyan, tambayan. And andito na po yung sister ko. Nagsimula na siya maglinis ng kanyang pwesto.
Meron bang butas?
Meron. Meron daw ba akong butas? Ayan, meron. Oh. Ayan.
May mangga pa.
Tingnan niyo po ang aming. Tingnan niyo naman po ang aking ano, na-hired. Ang na-hired ko po ay all around. <laughs> Hindi niya alam na maghahawan siya. Pasensya naman. <laughs> Sabi ko maglilinis lang kami ng bahay. Since alam ko naman na siya ay Amazona. <laughs> Pang all around. Maaga siya dumating. Sabi ko yung likod na lang ang unahin kasi hanggat hindi mainit. Mamaya magpipintura naman kami ng pwesto. Ang galing ng aking na ano oh. Ang gulo dito sa aming likuran kasi tira na pong tambakan to. Eh sayang naman po yung space. Ayan. And then, itutour ko kayo sa pwesto ng aking...
Alright.
Kasi may ilaw up, panaksak. Ay, nakasarado pa. Ito po, ito. Yan. Yung kahapon, ginawa ko, binuro ko rin. But, ayan po ang pwesto ng aming gagawing karinderya. Ito po ang aking sister. O, di ba? Say, shout out ko naman, sister.
Alright.
Hi, Daddy. Good morning. Good morning, Daddy. <laughs> Bakit? Hindi rin naman nakita ah.
Hindi ngayon.
Hindi ka naman nakita. Sa akin nakaharap eh. Kasi ito, Daddy, oh, yung...
Tapos yung lababo doon, magawa na.
Ito nga, oh, nasayang lang, oh, yan, oh. Yan yung panglagay din sana eh. Dito. Ito, oh.
Kaya nga pwede kukuhanin.
Sayang eh. Kaya yun ang ilalagay mo ngayon din eh. Para paggabi, binababa.
Nakakalasin ko eh. Hindi, yung natin na lang. Meron tayo doon.
Oh, para maiksi ito, mahaba ito eh.
Mas maganda yan?
Oh, mas makapal to.
Nagkakalasin ko itong mating.
Kakalasin mo to. Mag-face mask ka, anak. <laughs> May pulis ba? <laughs> Ayan, ito, maliit lang po siya. Pero okay na rin. Yan, stante, may lagay na siya ng mga ulam niya. Ayan. Ayan. So, itong table na to, pinagawa ko po siya 4 sets. 4 sets and 4-seater. Kaya 16 person, 16 person ang pwede namin itong i-accommodate. <laughs> Tapos, yan. Ito mamaya, magpipintura po ako mamaya dito white. Color white. Yan. Ang gulo. Special shout out, Mary Ann de la Cruz. Kumusta ka na? Kumusta ka ng sister ko? Talaga namang very fighter. Ang fighter, kumusta na? And special shout out sa mga friend, eh, sa mga kamag-anak ko sa abroad, America, California, and Canada. Kumusta sa inyong lahat dyan? Yan. And then, ang mga friends ko dito. Mr. Gigi, thank you for your encouragement word. <laughs> Tama ba yun? Lagi ka nagbibigay sa akin ng, pinupush mo ako, parang gano'n, pinupush mo ako lagi na wag huminto, okay naman, gano'n, gano'n. Kaya sabi ko hanggat may nanonood, hindi talaga ako susuko. Alam ko darating ang time, mag-viral ako, <laughs> joke. Hindi naman viral. Basta ma-monetize lang ako, okay na. Kahit paano, may kita na rin. Hanggat may natutuwa pa sa akin, hanggat meron nakakapanood ng aking vlog, ay diretso pa rin tayo. Kalat. Yung una, hindi ko alam kung paano sisimulan tong gulong to. Buti na lang natawagan ko sa Ate Nene. Yan, yung likod po, yan, yung likod po na yan, ay daanan ng tren. Gagawin po siyang daanan ng tren. Ayan, tapos itong sapa ba yan o ilog, baka maging ano na siya, patay na siya, gagawa na maglalagay po na siya ng tren. Ang sarap pa naman ng tingin dito, parang nasa kagubatan. Tingnan niyo, kumusta? Kumusta ka dyan? Ay, mga banyera pala eh. O, paano mga kapangarap? Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe. At kung meron naman kayo, share, share. Ano yan? Yung Zonrox. Clorox na ano. Ayan. At sa mga mother dyan, panoorin niyo ako. <laughs> Panoorin niyo naman ako. Ayan. Sa Konting advice, eto lang po, kung sa tingin natin parang sa araw-araw, di ba minsan kanya-kanya tayo kasi na pinagdadaanan at kanya-kanya ng mga nangyayari sa buhay. Masakit o malungkot, pero para sa akin, sa pagising pa lang sa umaga, lagi ko nang ni-inspired yung sarili ko na mag-think positive ako. Kahit ano yung, para buong maghapon, maging energetic ako, tsaka maging maganda yung dating. Kasi nga sabi ko, ano yung iniisip natin, kung ano yung nasa puso natin, kung ano yung lagi natin kinikilos or ginagawa, yun yung magre-react. So kung palagi tayong kikilos ng may pag-asa tapos parang positive, buong maghapon, ano na eh, very smooth na siya. Kaya ako, laging ganun yung ano ko, thinking ko na, Lord, ngayong umaga pagpalain mo kami, na ibigay mo sa amin yung nararapat na kilos ko, yung maging masigla ako, yung maging masaya ako, hindi ako maapektuhan ng mga nasa paligid ko. Kasi ganoon po talaga, eh, marami sa paligid natin yung makaka-distract sa ating isip, saka sa buhay natin, sa personality natin, sa attitude natin. Pero wag po tayong papaapekto doon. Lagi lang po natin isipin na always think positive and lahat ng bagay may solusyon. Kaya sa ating lahat, lalo sa mga mother na pagod sa bahay, maraming trabaho, may mga anak na makukulit, maraming trabahong gagawin sa bahay, maraming intindihin kasi ganun talaga ang isang mother, napakadaming ginagawa. Ngayon naranasan ko siya. Pero gawin natin na may saya. At the end, alam natin matatapos din naman yung buong maghapon. Yun lang, God bless everyone and keep safe everyone. At salamat, salamat sa panonood nyo at sa pagbibigay nyo ng oras sa akin. No, sana magkakilala tayo talaga ng ano, yung mga hindi ko kilala. Yan, sa ngayon, ganito na lang muna. Bye mga kapangarap. God bless. I love you all. Bye!